Magandang buhay mga ka-hamster lover. Today's video, magpapakain tayo ng mga hamster. Ang oras ngayon is 7:30 PM. Kakauwi ko lang galing work. Kaya binisita ko uli sila. Pag gantong oras kasi ako umuwi na. Pag nagpapakain ako ng hamster, kinukontian ko lang sa gabi. Ngayon, i-check ko muna yung kay daddy. Ito. Kunin ko. I-check ko yan. Sigurado hindi pa rin naman to nila naubos. Hindi niya to naubos. Ngayon, pag nagpapakain ako ng gantong oras, 7:30 ng gabi pag uwi ko ng galing work, dinadagdagan ko na lang to. Dadagdagan ko na lang siya ng konti. Ayan, ganyan lang. Ayan. Babalik ko na rito yan. Ayan, kita mo kumakain na siya. Oh. Ayan, ang bilis, no? Okay, kain ka lang dyan, ha? Okay, ang grabe solid ng katawan nito. Siyempre pagkatapos niyan, hinahaluan ko pa yan ng konting gulay. Ito. Yan. Ito pagdating ng umaga, ubos to. Pero yung mga seeds niya may natitira. Ayun, oh, inupakan na kagad. Okay, binanatan na kagad ng pagkain. Dito, dati ang pinapakain ko lang ito eh. Tapos nauna ko na pakainin si Mami nando sa dulo. Ay, papakita ko sa inyo. Ayun oh. Ayan, ayan. May isa pa akong kulungan dito. Ayan oh. Ayan, nandiyan si Mami. Hello, Mami. Mami Hamham. Mami Molina. Tulog eh. Ayun siya oh. Natutulog. Nilagyan ko na yan. Pagkain. Bago to mga to. Ayan oh. Kita mo. Nakain niya na yung gulay. Tapos siyempre, dati pinapakain ko lang yan. Ngayon, kasama na rin si babies. Yan yung mga babies. Kakain na rin ng gulay yan. Siyempre, ganun uli. Check natin yung pagkain niya. Kung may naiwan pa. Ayan. Yung mga beddings na na-shoot dito. Binabalik ko lang yan. Yan kasi may mga beddings. Pag nagkakalkal sila, naghuhukay, napupunta rito sa pinggan. May kainan nila. Yan, tatanggalin ko. Mapapansin nyo, ang dami pa rin natira. Ayan, oh. Oh. Marami pa rin natira. Ngayon, ang gagawin ko, konti lang ang idadagdag ko rin dyan. Halos ganito lang. Yan. Yan, yan. Yan.
Konti lang. Nalagay ko na yan dyan. Tapos syempre, ganun din, lalagyan ko rin sila ng gulay para meron silang lakas kahit pa paano. Ang mga hamster kasi, ang gusto talaga nito, mga mixed food. Kaya pwedeng ganyan. Kasi pag isang klase lang yung pinakain mo, gulay lang ng gulay, pwede sila magkasakit. Tapos siyempre, check nyo rin yung tubig kung marami pa. Ayan. Ayan. Marami pa naman. Kalahati pa naman siya. Ito. Isa, tatlo. Ito yung kay daddy. Tignan natin. Ayan. Hanggat maaari guys yung tubig na iniinom nila, kung kaya nyong palitan araw-araw o dalawang beses sa isang linggo, palitan nyo. Tapos kung hindi naman ka labisan masyado guys, ang ilagay nyo ng tubig na iinumin nila, mineral water na. Ako kasi nilalagay ko dyan. Nilalagay ko dyan sa kanilang mineral bottle na inuman. Ayan. Mineral talaga. Hindi ako gumagamit ng nawasa lang. Kasi siyempre para mas maganda, mas malinis, mas haba yung lifespan pa ng buhay nila. At pag puro ganun na ipapainom mo, malinis talaga, sure tayo. Ayan o, di ba? Ang lalakas sila kumain, o. Mapapansin mo, yan, isang buwan pa lang yung tatlong yan. Yan, yung tatlong babies na yan. Pero, pag hinawakan mo to, ang bibigat nila. Sobrang bigat, mga solid yung katawan. Quality talaga. Ayan, o. Oh. Manang-mana dito. Yan. Sa daddy nila, kita mo naman yan, ha? Solid. Oh, ayan, oh. Solid na solid siya. Medyo basa ng konti rito. Pupunasan ko. Ayan, oh. Ito, pag may mapapansin mo, parang may ihi na. Tanggalin nyo na kagad. Huwag nyo nang patatagalin yan. Diba? Solid na solid yung katawan niya, no? Oh. Pagdating ng February, guys, ito, si Daddy, i-breed ko na siya. Ayan. Kasi si Mami, kakapanganak lang nung neto mga babies niya, eh.
Pinapahinga ko muna siya, pinapalakas ko muna yung katawan. Para pag na-breed ko na dito uli kay Daddy, madadagdagan na naman ang kanilang babies. At syempre nakahanda na ako dyan. Sa mga mangyayari, may bin cage na akong mga hinanda para sa kanila. Hindi pa lang sila nanganganak, hindi ko pa lang sila pinag-prepare para mag-anak. Nabilihan ko na sila ng mga kulungan nila soon sa darating nilang baby. Yan. Masyado solid ang katawan nito. Masyado mabigat. Ayan, oh. Talagang wala tong ginawa kundi kumain matulog eh. Tapos guys, bibigyan ko kayo ng tip ng hamster. Sa mga mag-hamster dyan. Lagi nyo bibisitahin yung mga hamster nyo. Lagi nyo hipo-hipuin yan. Kung gat maaari kaya araw-araw, gawin nyo. Gaganyan-ganyan ninyo sila lagi. Oh. Yan, para umamo sa'yo. Kasi pag yung matagal mo siyang hindi nahawakan, na-experience ko lang, parang naninibago, nangangagat. Bigla kang kakagatin. Ito ngayon, kailangan gaganyanin mo sila araw-araw. Nilalaro mo yung mga yan. Ayan. Yan, mga yan. Tulad si Daddy. Oh, ayan. Alam si Daddy, lam. Ayan. Oh. Pag nagugustuhan niyo yung video ko, pwede kayo mag-comment. Sasagutin ko ng may kasamang video. Right away. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Bye!